So, nandito ngayon tayo sa Hippers. Anong pangalan mo?
Rian Jaika.
Rian Jaika.
Yeah.
Ganda.
Yeah.
Wow. <laughs> Single double.
Single.
Single ka.
Yeah.
Bakit?
For some reasons.
Hindi ba tumatayo ang balahibo mo?
For some reason. Baka pag may makita nito, hindi ka na biglang single ah.
Tumatayo ang balahibo ko pero may ibang nakatayo.
Hindi, single ako today.
Single ka, single ka today.
Yeah, single ako.
Okay. So ganito kasi, Rian. So magbabagong taon na at magpapasko na. Ngayon ang tanong ni Jepoy, hindi ka ba nalulungkot? Hindi ka nilalamig?
Siyempre, nilalamig.
Nilalamig ka. Kaya anong ginagawa mo pagka nilalamig yung mga gabi mo?
Nagkukumot.
Nagkukumot ka lang? Yun...
Yeah.
Totoo ba?
Yeah.
Wala nang iba?
What?
Tingnan niyo kuya, oh, nakalabas yung
Kineto. <laughs>
Sure ka?
Mm.
Nanginginig na ako sa'yo!
Parang hindi.
Sure na yun. Nagkukumot.
Parang may iba ka pang ginagawa.
<laughs> Yumayakap na hindi jowa.
<laughs> Wait, ka, sorry yan. Halimbawa, di, eh, di nilalamig ka. Wala bang kung ano-anong ginagamit dyan para pampatanggal ng lamig?
What if kumain tayo ng tampalpuke?
Siyempre wala. Grabe ka naman.
Wala.
Wala.
Bakit?
Wala.
Nanginginig na ako sa'yo!
Sure ka?
Yeah, wala.
Parang nagsisinungaling ka, Mima.
Sure. Hindi. <laughs>
Naglalay ka.
No.
Hindi ka naglalay.
For real.
Okay, so ganito. So si Rian, single, tapos nilalamig. Ngayon, paano to? Halimbawa, may nakita kang gwapo. Matangkad. So, anong prefer mo? Daks or Juts?
Siyempre, Doc.
Tingnan niyo kuya, oh, nakalabas yung
Kineto.
Bakit?
Siyempre, dun, dun ka ba sa maliit? Siyempre, dun ka na sa malaki.
Anong, anong gagawin ba ni Rian pagka halimbawa ano, Daks?
Siyempre, magtatap.
Magtatap?
Yeah.
Bakit? Anong tap? Ah, alitap-tap? Ano bang tap?
No.
Ano ba?
<laughs> I mean, tap. You mean, tap ka lang, ganun.
Tap ka lang.
Yeah.
So, ayaw mo ng Barbie doll position. Alam mo ba yung Barbie doll position?
Hindi.
Ito yung Barbie doll position eh. Si Rian ba naghanap ng baby boy dito sa Keepers?
Um, oo.
<laughs> Okay, ito na. Paano maghanap si Rian ng baby boy na gwapo, na cute, na macho, na Daks? Paano?
Siyempre, nagtitwerk ako kanina.
O, paano?
Paano, paano? Sample, sample.
Hindi, hindi, hindi.
Sample! Kanina sumasayaw ka, may mawag ako.
Okay na yun.
Okay na yun, ba naman yan? Oh, gusto mo bang i-shoutout yung Facebook mo para may add ka na nila?
Yeah. My name is uh, Rian Jacob and shout out to my buds na kasama ko dito ngayon.
So naghanap ko talaga, okay lang i-add ka nila.
Yeah, okay lang.
Bala ka dyan ha.
<laughs>
Kasalanan mo to. <laughs> Ate.
Okay lang, sige, add nyo ako. Single naman ako ngayon eh.